Tugs, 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 tugs. Turo mo na galaw. Fernan?
Oo.
Halika na at pasukin natin ang mundo ng laro. May kosa mas matindi pa sa mga ego at kano kapag bumanat sumag. Katumbas mo ilan tubok sa akin lang hindi, hindi na nagbabago ng tubok. Noong three years old na ikaw ay na-meet na pahanga ako sa taglay mong bait. Ikaw ang guest ko sa tuwing birthday. Pati sa room ko, ikaw ang display. Di ka na nawala sa alaala. Ikaw lang talaga at walang gagaya. Ikaw ang <laughs> gusto ng mga friends ko at di ko alam <laughs> ang parents ko. Ano bang meron ka na wala sa iba at napapangiti pag nakita ka na sa mga first love at pag sa T V. Naabangan ng inyong movie. Bata pa ako noon na mga ko to. Ha! Ayoko na. Dito. Flip top.
Yeah. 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 Okay.
Ikaw kanta.